Welcome to CRS Channel!
Naligaw kami sa sarili naming bayan. Hindi namin alam ang daan papunta sa aming eskwelahan. Dito daw. Mga ka-winners, dito na kami sa aming eskwelahan. Anticala National High School. Wala kaming high school dito sa Anticala, pero dahil nag-upgrade na ang baryo namin, meron na ngayon. <laughs> Buti naman. Kasi dati, ang layo pa ng pinupuntahan naming school, dun pa sa kabilang bayan at sa mismong sa syudad. Mao na. Mapasalamaton talaga ang Anticala dahil ano, meron na kaming sariling school. Ayan na. O, di ba? At dati, ang alam ko, mga sawali lang yan. Pero ngayon, nakasemento na siya. Ang ganda na ng eskwelahan namin! Grabe siya! Sayang. Sana nung bata pa ako, may school na dito. Sana hindi na ako lumayo. O, di ba? Ang ganda.
Ang stage nila, oh, colorful. Dating sawali, ngayon, simento na, hindi pa nga lang tapos. Makikita natin butas-butas pa yung ano, ceiling. Ayun, oh. Hindi pa siya tapos, pero okay lang. At least, di ba? Malaking budget din to. Ang ganda! Sana hindi na ako lumayo. Sana nakasama ko ng matagal ang nanay. Ganda ng school nila. Favorite color ko pa yan. <laughs> Ang ganda talaga. Anticala National High School, Senior High School. O, diba? Ang ganda ng baryo namin. Meron pa talaga dun sa taas. Ayan, kung makikita nyo, meron pa dun sa taas. Wow! Ganda naman ng school dito. Malaki din yung playground nila. Dito sila nagpa-flag ceremony. Galing, no? Ganda naman. Nakakatuwa. Meron pa silang tambayan. Ano, simpleng tambayan lang. Pero ang ganda naman. Dati, mga ka-winners, ano lang to, sawali lang. <laughs> Sawali lang talaga. Pero ngayon, nakakatuwa, sementado na siya. Eto, oh. May tambayan pa sila. Siguro, kailangan lang improve ng konti. Pero, napakalaking tulong na to. Nangyari pa hindi na lumayo yung mga estudyante dito sa amin. Kagaya ko! Kagaya ko, lumayo pa talaga ako. Pumunta pa ako sa kabilang bayan, sa Cabadbaran. Tapos lingguhan lang ako pag umuwi. Nakakalungkot isipin lang kasi kung meron to dati. Sana, lagi kong kasama ang pamilya ko, di ba? Pero at least sila, magagawa na nila.
Ganda, no? <laughs> Ako na lang ang hindi. <laughs> Ayos lang yun. Masaya na rin naman ako nagkaroon dito ng school, mga high school kasi. Ang daming tao dito, ang daming estudyante. Tapos hindi nakakapag-aral dahil ang layo ng school, pamasahe, allowance, pagkain, di ba? O kaya'y bayad ng renta ng boarding house. At least ngayon, kahit uuwi sila araw-araw sa bahay nila, gagawa nila. Kaya maraming maraming salamat sa gobyerno ng Butuan City at nagkaroon na ng sementadong school dito sa aming barangay. Hoping to have a college school dito para hindi na rin talaga lalayo ang mga bata, ang mga tao dito, mga estudyante hindi na lalayo. Yun na lang, kulang. <laughs> College. Sana, yun ang hope ko na mangyayari soon. Thank you. Ito naman ang paligid ng school namin. O, di ba? Mga kakahuyan. Ang saya tingnan. Makikita ang pagsikat ng araw at paglubog dito. Pak na pak talaga ang barangay namin. Shout out sa kapitan namin, si Dudong Masamayor. Dalawa sana thumbs up, kaso lang nakahawak yung isa sa camera kaya isa na lang. Good job, Dong.
Don't forget to
subscribe, like, and share.
Exit. Diyan sa aming eskwelahan. Ang cute. Joke lang. <laughs>